Welcome mga koy sa ating Manhwa Recap. Ang kwento ay nagsisimula tulad ng ibang kwento, ang pagsalakay sa mundo ng mga halimaw mula sa ibang kaharian sa pamamagitan ng isang bukas na lagusan. Sa sandaling iyon, nagbukas ang lagusan na parang isang kaligtasan at lumitaw ang mundo ng mga espada at mahika, ang Einhart. Ang panloob na enerhiya ng Danan Martial Arts ay ginamit, ang Martial Arts World Mirim, at ang lupain ng mga demonyo, Gehenna, isang pangalan na angkop sa impyerno, ay lumitaw. Ang mga tao, ang mga dating naghahari sa mundo, ay nagdusa lamang sa panahon ng kaguluhan. Gayunpaman, nagising ang mga individual, na nag-aangkin ng sistema at nakakakuha ng mga kapangyarihang sobra sa pangkaraniwang tao. Ang mga manlalaro na ito ay tumulong sa mga ordinaryong tao at ginawa ang kanilang makakaya upang iligtas sila mula sa magulong mundo. Matapos iligtas ng mga manlalaro ang mga tao na tumatakas mula sa mga halimaw, nagpasalamat sa kanila ang mga tao. Ang ating bida, si Iron, ay nagbabala sa kanila na mapanganib at hindi dapat lumapit sa lagate. Pagkatapos ay tinanong niya ang kanyang kasamahan kung bakit palaging nagsisimula ng gulo ang mga taong ito tuwing nakikita nila siya. Sumagot ang isa sa kanyang mga kasamahan na hindi na bago sa mga intrudo na hindi pansinin ang mga tao at tinanong kung ano ang nakakagulat dito. Idinagdag ng lalaki na ang Danton at Mona Circle ay parang mga mataas na ranggo na kapangyarihan. Bigla silang nakarinig ng malakas na sigaw. Lumingon si Iron at nakita ang isang halimaw na umaatake sa isang sasakyan na may mga tao sa loob. Agad niyang na-activate ang kanyang status window at kinilala ng sistema ang halimaw bilang isang tatlong ulo na werewolf, isang intermediate monster na may 110 puntos. Nagbigay din ang sistema ng isang emergency rescue request. Tinawag niyon ang kanyang mga kasamahan at tinanong kung ano ang ginagawa nila at hinimok silang mahuli ang baliw na aso. Nang hindi na siya makapaghintay ng sagot, sumugod siya patungo sa halimaw. Sumigaw ang isa sa kanyang mga kasamahan na maghintay siya, ngunit hindi nakinig si Iron. Tumalon siya mula sa gusali, inilabas ang kanyang rope dart, itinuro ito sa gusali sa likuran niya, at umindayog patungo sa halimaw. Sumigaw ang kanyang kasamahan sa pagkabigo at tinanong kung nababaliw na siya at pinaalalahanan siya na ang mga halimaw na nasa itaas ng intermediate rank ay dapat na hawakan ng Volcano Guild. Sumagot si Iron na alam niya, ngunit itinuro na halata na nahihirapan ang guild. Habang papalapit siya sa halimaw, binawi niya ang kanyang rope dart at malakas na inihagis ito, na matagumpay na tumusok sa katawan ng halimaw. Nagulat ang mga miyembro ng Volcano Guild. Pagkatapos ay binuksan ni Iron ang mga pakpak ng kanyang rope dart, na nag-activate ng kanyang eksklusibong kasanayan para sa controller, isang nakatagong klase na status controller. Ang kasanayang ito ay nagpapataas ng kanyang lakas ng 60%, tibay ng loob at liksi ng 30%, ngunit binabawasan ang kanyang dodge rate ng 60% at pinapataas ang kanyang timbang ng 300% dahil sa epekto ng stat synergy. Malakas niyang hinela ang halimaw, na nagdulot ng pagsigaw nito sa sakit habang ang biktima at ang kanyang anak ay sumisigaw sa takot, nagpupumilit na mapanatili ang kanyang lakas. Nanginginig niyang tinawag ang kanyang mga kasamahan at hinimok silang magmadali at putulin ang ulo ng halimaw.
Tumalon ang isang kasamahan mula sa gusali, sumigaw kay Iron dahil hindi siya nakikinig, at na-activate ang kanyang tanker attack skill. Pinaghiwa-hiwalay niya ang kanyang espada habang sumisigaw na hindi mabubuhay si Iron kung wala siya. Ngumiti si Iron, iniisip kung paano palaging pinuprotektahan ng kanyang kasamahan ang kanyang likuran tulad ng isang tunay na kaibigan. Ngunit habang inihuhulog ng kanyang kasamahan ang kanyang espada, pinaghiwa-hiwalay niya si Iron mula sa likuran sa halip na ang halimaw. Nagulat si Iron, narinig niya ang kanyang tinatawag na kaibigan na galit na tinawag siyang hangal at sinabi sa kanyang mamatay na lang. Bumagsak si Iron, duguan, bago nawalan ng malay. Nakita niya ang mukha ng kanyang pinakamatalik na kaibigan at ang kanyang mga kasamahan na nakangiti sa kanyang kamatayan, na nagpuno sa kanya ng galit. Habang sinusubukan niyang tumakas, naalala niya ang babaeng sinubukan niyang iligtas, nakatayo ng walang kibo, na niloko ng lahat ng pinagkakatiwalaan niya. Namatay siya, puno ng galit. Ilang taon ang lumipas, bumagsak si Iron, nakaharap sa lupa. Sipa-sipa siya ng isang lalaki, sumisigaw na magmadali siya at tinawag siyang basura. Kinutya siya ng lalaki, sinasabi na ito ang hitsura ng isang mataas na ranggo, halos top-tier player. Alam ni Iron na nasa Mujeyong siya, ang lugar ng pagtatapon ng bangkay ng halimaw ng Volcano Guild, isang buhay na impyerno. 5 taon na ang lumipas mula nang mahulog siya sa kahabag-habag na sitwasyon na ito. Itinulak ng lalaki ang ulo ni Iron ng mas malalim sa putik, tumatawa. Nagpupumilit na tumangala sa pamamagitan ng malabo niyang paningin, natuklasan ni Iron na ang kanyang status window ay hindi na lumalabas. Gayunpaman, biglang nagningning ang isang asul na ilaw sa harap niya. Nagulat siya, binuksan niya ang kanyang mga mata at nakita ang sistema na nagpapakita ng isang mensahe. Napili siya bilang sisidlan ng kaguluhan at tinanong kung tatanggapin niya ito. Binalaan siya ng sistema na ang kanyang pagpili ay maaaring humantong sa pagkawasak ng mundo. Nakangiti ng mapait, naisip ni Iron na wakasan ang kanyang sakit ng walang pag-aalinlangan. Tinanggap niya. Hinigop siya ng sistema sa isang portal, na nagdadala sa kanya sa isang hindi kilalang lokasyon. Doon, nakilala niya ang mga alamat na pinuno ng Gehenna, ang tatlong hari. Ang nakita niya ay mga alamat na nakalimutan sa tatlong mundo, na naaalala lamang bilang kasaysayan. Ang una ay ang Haring Pilak, si Muwang, na nagapi ang kontinente gamit ang isang kamao lamang. Ang pangalawa ay ang Haring Espada ng Einhard, na naghati sa langit gamit ang kanyang espada. Panghuli, naroon ang Godslayer, ang Haring Gehenna, na pumatay ng isang Diyos at nagwasak ng deidad, ang Demon King. Ang lugar kung saan nakatayo ngayon si Iron ay ang magulong mundo kung saan nakakulong ang tatlong hari. Pinagmasdan ng Haring Espada ang tingin ni Iron at tinanong ang iba kung bakit ganito ang hitsura nito, tinatanong kung siya nga ba ang tunay na sisidlan ng kaguluhan. Mukhang naguluhan din si Muang at tinanong kung bakit nakatitig si Iron sa malayo sa halip na kay Atham, ang Demon King.
Gayunpaman, sinabi ng Demon King na naiintindihan niya kung bakit nagkakaroon ng pagkahilo ang isang tao pagkatapos na biglang maela sa ganitong lugar. Samantala, nakatitig si Iron sa sistema, na nagpapakita ng isang bukas na gate at sinabi sa kanya na kung dadaan siya dito, magiging sisidlan siya ng kaguluhan. Gayunpaman, binalaan din ulit siya na ang kanyang pagpili ay maaaring humantong sa pagtatapos ng mundo. Nagtaka si Iron kung maaari niyang maghiganti sa mundo na nagkanulo sa kanya at ngayon ay nabubuhay ng mapayapa. Ang mga alaala ng kanyang mga kasamahan, ang kanyang pinakamatalik na kaibigan, at ang babaeng minahal niya ay kumikislap sa kanyang isipan. Matibay siyang tumayo at lumapit sa bukas na gate, iniisip na kung posible ang paghihiganti, malugod niyang tatanggapin ito. Ang hari ay nakapalibot sa kanya at sinisisi siya sa kanyang kawalang-galang, ngunit hindi niya sila pinansin. Tumigil lang siya nang tanungin siya ng isa sa kanila kung sa tingin niya ay talagang mapapawi ang kanyang galit sa pamamagitan ng paghihiganti sa ganitong paraan. Sinabi sa kanya ng hari ng espada na ang pagiging sisidlan ng kaguluhan ay madali. Kung talagang gusto ni Iron na mawasak ang mundo, kailangan lang niyang dumaan sa pintuan at mangyayari iyon. Sumagot si Iron na ang pagkakita nito ng harapan ay nagbigay sa kanya ng kapanatagan. Talagang umaasa siya sa pagkawasak ng mundo, ngunit ipinaalala sa kanya ng hari ng espada na kung masisira ang mundo, hindi si Iron ang maghihiganti, kundi ang kaguluhan mismo. Ipinaliwanag ni Muwang na ang kaguluhan ay uubos sa kanyang katawan at isipan, na iiwan siyang halos isang manunood lamang, na tumatanggap lamang ng mensahe na nawasak ang mundo. Hindi nakapagsalita si Iron. Pagkatapos ay tinanong ng hari ng demonyo kung sapat na ba iyon para sa kanya. Talaga bang iyon ang paghihiganti na gusto niya? Galit at nasiraan ng loob, tinanong ni Iron kung ano ang inaasahan nilang gawin niya. May banta sa boses, sumagot ang hari ng demonyo na kailangang isagawa ni Iron ang kanyang paghihiganti gamit ang kanyang sariling mga kamay, maging sa pamamagitan ng pagkatalo o pagwasak. Sa pamamagitan lamang ng personal na paghihiganti ay tunay niyang mararamdaman ito. Nanggigil, galit na galit na tinanong ni Iron kung paano niya maitatayo ang ganitong bagay, dahil ang kanyang nasirang katawan ay nawala ng kapangyarihan ng manlalaro at naging alipin. Nagalit ang hari ng espada sa kanyang pagsuway, at hiniling kay Iron na kilalanin kung sino sila. Sinabi ng mga hari sa kanya na kung mamanahin niya ang kanilang mga pamana at ikulong ang kaguluhan sa kanyang sarili, hindi lamang niya makakamit ang kanyang paghihiganti, ngunit maaari rin siyang maging pinuno ng buong mundo. Nangako silang tutulungan siya, hinimok nila siyang manahin ang lahat mula sa kanila. Para kay Iron, ang layunin sa likod ng kanilang pagpupumilit na maging kanyang disipulo ay hindi mahalaga. Ang paghihiganti lang ang mahalaga sa kanya. Tinanong niya kung maaari niyang tawagin silang mga Panginoon. Nagulat ang hari ng demonyo, at mabilis na pumayag. Gayunpaman, sinabi ng hari ng espada na ang madaling panghihikayat kay Iron ay nakakabahala. Samantala, si Muwang ay nahihiyang tumawa at sinabing ayos lang. Kaya, naging disipulo si Iron ng tatlong hari. Sa mundo ng mga selyo, kung saan tumigil ang oras at kamatayan, sumailalim si Iron sa walang katapusang pagsasanay. Sa wakas, nagtagumpay siyang ikulong ang kaguluhan sa kanyang sarili. Nagising si Iron sa isang sipa mula sa likuran. Ang kanyang supervisor ay sumisigaw sa kanya, tinatanong kung talagang natutulog siya sa isang dumihan.
Iniwasan ni Iron ang susunod na sipa. Nagtataka siya kung talagang tumigil ang oras habang nagsasanay siya. Hinawakan niya ang paa ng kanyang supervisor at madaling inihagis siya, na nagpadala sa lalaki na lumilipad at sumisigaw habang bumagsak ang kanyang supervisor sa putik. Hinanap ni Iron ang kanyang window ng katayuan, gaya ng inaasahan, hindi ito lumitaw. Napansin niya na ang kanyang katawan ay hindi nagbago, na wala ang kanyang kapangyarihan ng manlalaro. Kung wala ang mga salita ng kanyang mga Panginoon, maaaring maniwala siya na ang nakaraang 100 taon ng pagsasanay ay isang panaginip lamang. Naalala niya ang babala ni Muwang na kapag bumalik siya sa kanyang mundo, malamang na mawawala ang lahat ng kapangyarihan na minana niya mula sa kanila. Naguguluhan, tinanong ni Iron kung bakit. Ipinaliwanag ng hari ng demonyo na ang kanyang mga kapangyarihan ay masyadong malakas para sa kanyang mundo, lalo na ngayon na naninirahan ang kaguluhan sa loob niya. Tinanong ni Iron kung nangangahulugan ba iyon na kailangan niyang sumailalim muli sa parehong pagsasanay. Tinawag siya ni Muwang, tinanong siya kung ano ang plano niyang gawin, at ipinaalala sa kanya na kailangan niyang muling gawin ang kanyang katawan upang mapaunlakan ang kanyang mga kapangyarihan. Bumalik sa kasalukuyan, sinampal ni Iron ang kanyang noo sa pag-iisip ng pagsubok na nasa harapan niya. Ang kanyang supervisor, na ngayon ay galit na galit, ay sumugod sa kanya, nangangako na papatayin siya. Madaling umiwas si Iron sa pag-atake, nahuli ang kamao ng lalaki gamit ang kanyang hubad na kamay. Ang kanyang supervisor, si Kale Timon, na nagpapahirap sa kanya sa loob ng 5 taon, ay nagpumiglas ng hindi makapaniwala. Si Timon ay nasa antas 5 lamang, ngunit kahit na may na-reset na katawan ni Iron, hindi dapat siya nagpumiglas. Itinulak ni Iron ang kanyang sarili, naaalala ang mga salita ni Muwong, kahit na ang isang mababang mandirigma ay maaaring malampasan ang isang mas malakas kung pinagkadalubhasaan nila ang sining ng pagpatay. Idinagdag ni Muwang na ang pagpatay ay lakas ng isip. Nagulat si Iron habang nagsimula siyang maunawaan ito. Tinitigan ni Iron ang mga mata ni Timon, itinutuon ang kanyang lakas ng isip, na nagpuno kay Timon ng matinding takot. Sa isang nakakatakot na tono at pagpatay, sinabi ni Iron sa kanya na pupunitan niya siya. Ang nakakaapi na pagpatay ay nagdulot kay Timon na isipin na ang kanyang braso ay durog habang hinihigpitan ni Iron ang kanyang pagkakahawak. Sumigaw si Timon sa takot, pinapanood ang kanyang kamay na nakabaluktot. Itinaas niya ang kanyang kamay at tinutok ito kay Timon. Malamig na ipinahayag ni Iron na pupunitan niya siya. Sa isang matalim na kilos, inihagis niya ang kanyang kamay pasulong, naglalabas ng isang nakakatakot na proyeksyon ng pagpatay sa isipan ni Timon. Ang pag-atake ay tumagos sa kanyang katawan, nagdulot sa kanya na sumigaw sa purong takot, na nagdulot sa kanya na bumagsak sa sahig. Ang kaguluhan ay nakakuha ng atensyon ng iba pang mga alipin. Naunawaan ni Iron na ang clumsy na karahasan ay maaaring magdulot ng paglaban, ngunit ang takot, ang tunay na takot sa buto, ay isang mas makapangyarihang kasangkapan. Nangako siya sa kanyang sarili na mula ngayon, sa tuwing titingin sa kanya ang isang tao, matatakot siya. Habang naglalakad siya sa iba pang mga alipin, alam ni Iron na kailangan niyang kumilos ng mabilis bago matuklasan siya ng mga gwardya ng Volcano Guild.
Inabot niya ang kadena. Nagtanong ang isa sa mga alipin ng may pag-aalala kung saan siya pupunta. Hindi pinansin ni Iron ang tanong, madaling sinira ang kadena, at ibinaling ang kanyang tingin sa lugar ng pagtatapon ng mga bangkay ng halimaw. Ang hukay sa ibaba ay puno ng nakakalason na usok mula sa mga nabubulok na bangkay ng halimaw, mga usok na napakalason na kahit na ang mga administrador ay umiiwas na lumapit sa mga ito. Gayunpaman, alam ni Iron na ang tunay na impyerno ay nasa malalim na lugar na iyon. Ito ay isang impyerno na kanyang kusang loob na bababaan, dahil doon siya muling isisilang. Walang pag-aalinlangan, tumalon siya sa hukay, na iniwan ang iba pang mga alipin na nagulat at walang imik habang bumababa siya. Ang nakakalason na usok ay sumunog sa kanyang balat at baga, ngunit nagpatuloy siya. Nang maabot niya ang mga bangkay, itinulak niya ang mga ito, patuloy na bumababa sa ilalim ng mga layer ng nabubulok na laman at buto. Natagpuan niya ang kanyang hinahanap, ang kumukulong dugo ng halimaw. Ang nakakatakot na pool na ito ay ang perpektong lugar ng pagsasanay para sa Blood Demon Technique. Naalala niya ang paliwanag ni Muwang na may iba't ibang martial arts at lihim na mga diskarte, tulad ng Divine Technique ng Volcano. Sinabi rin sa kanya ni Muwang na ang Blood Demon Technique na kanyang matututunan ay hindi bababa sa 5 beses na mas malaki kaysa sa mga diskarte na iyon, dahil ito ang pinakamalakas na martial art. Dagdag pa ni Muwang na ang prinsipyo nito ay simple, magnakaw ng mga bagay na pag-aari ng iba at gawing kanya. Ang target, nahayag ni Muwang, ay dugo, na nagulat sa kanya noon. Ngayon, naunawaan niya na ang Blood Demon Technique ay isang malupit na uri ng madilim na mahika na sumisipsip sa puwersa ng buhay na nakapaloob sa dugo upang linangin ang panloob na kapangyarihan. Gayunpaman, upang magamit ang diskarte na ito, kailangan niyang lumikha ng isang Danton sa kanyang sarili. Ang Danton, isang pinagmumula ng kapangyarihan para sa mga mandirigma ng Silver World, ay katulad ng magic core ng mga manlalaro. Gayunpaman, ang paglikha ng isang Danton ay sinasabing imposible para sa mga hindi mula sa Silver World. Gayunpaman, tiniyak sa kanya ni Muwang na may paraan. Iginiit niya na hindi mahalaga kung tatagal ito ng dose-dosenang o daan-daang pagkamatay. Kailangan lang niyang patuloy na matuto at magsikap hanggang sa gumana ito. Sumusunod sa paraan ng paghahatid na ginawa ng kanyang tatlong Panginoon sa loob ng higit sa 3,000 taon, nagtiis siya ng 1,000 pagkamatay. Sa huli, nagtagumpay siya sa paglikha ng isang Danton. At malinaw na naalala niya ang bawat hakbang ng proseso. Sinimulan niya ang unang hakbang, ang pagsipsip ng dugo at pagpapalipat-lipat ng enerhiya nito. Ang ikalawang hakbang ay ang paglikha ng Blood Danton. Tumutok siya ng husto, nagsimulang bumuo ng isang blood core sa loob ng kanyang katawan at nag-activate ng Blood Demon Engravings Technique. Ang proseso ay nagdulot ng hindi matatawarang sakit, hindi katulad ng anumang naranasan niya. Walang alinlangan, ang sakit ay parang nagmula sa ibang mundo, ngunit nagpatuloy siya, sumisigaw sa sakit sa buong pagsubok. Ang kanyang mga sigaw ay nag-echo sa lugar, nakakuha ng atensyon ng mga halimaw na nagkukubli sa loob ng bulkan. Naunawaan niya kung bakit ipinagbabawal ang pagpasok sa lugar ng pagtatapon ng mga bangkay ng halimaw. Hindi lamang dahil sa nakakalason na usok na inilalabas ng mga nabubulok na bangkay ng halimaw, kundi pati na rin dahil sa mga deformed na halimaw na nilikha ng death energy na nagmumula sa mga katawan.
Ang lugar ay, sa asensya, isang lungga ng mga undead na nilalang. Matapos niyang matagumpay na mabuo ang kanyang Danton, isang undead goblin ang gumapang papalapit at naglunsad ng matalim na pag-atake ng kuko mula sa likuran. Madali niyang nahinto ang pag-atake sa pamamagitan ng paghawak sa ulo nito. Sa pagmamasid sa nilalang, nakilala niya ito bilang isang goblin zombie at alam niyang ang bawat pag-atake ng undead ay may dala ng nakakalason na lason. Higit pa rito, naunawaan niya na ang mga nilalang na ito ay immortal maliban kung ang kanilang mga leeg ay mapuputol. Kung nasa lumang katawan pa siya, malamang na naging biktima na siya ng mga ito. Ngayon, gayunpaman, madali niyang dinurog ang ulo ng goblin gamit ang kanyang hubad na kamay. Itinuring niya itong kaawa-awa bago gamitin ang Blood Demon Engravings Technique upang ubusin ang dugo nito, pagkatapos ay ibinagsak ang bangkay nito sa lupa. Habang sinisipsip niya ang dugo ng goblin, naramdaman niyang talagang buhay siya sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Mas maraming zombie ang sumugod sa kanya, ngunit nanatili siyang kalmado, naaalala ang mga prinsipyo ng kaharian ng Crimson Blood. Sa kahariang ito, alam niyang kailangan niyang sipsipin ang dugo ng kanyang kalaban, ginagawa ang kanilang mga sustansya at enerhiya na kanya. Isa pang benepisyo ng Crimson Blood ang pumasok sa kanyang isipan, kinokolekta nito ang mga labi ng dugo at bakal upang lumikha ng mga steel ball. Nagpaputok siya ng isang patak ng dugo sa isa sa mga papalapit na zombie, na nagdulot ng pagsabog ng ulo nito. Napagpasyahan niyang ubusin ang bawat isa sa mga undead nang hindi nag-iiwan ng bakas. Bumuo siya ng mas maraming steel ball at pinaputukan niya ang mga ito ng may katumpakan sa mga zombie. Ang bawat steel ball ay tumama sa ulo ng target nito, na agad na nagdulot ng pagsabog at naging alikabok. Sumugod siya sa gitna ng mga zombie, tumalon, at hinuli ang isang zombie sa ulo, dinurog ito ng may kadalian, at nagpalabas ng mas maraming steel ball sa hangin. Madali niyang pinuksa ang mga zombie, na nagdulot ng isa pang kaskad ng mga pagsabog. Hinuli niya ang isang kalapit na zombie sa leeg at nagpalabas ng mas maraming steel ball, alam na sa huli, ang mga nilalang na ito ay wala ng iba kundi biktima. Sa isang huling pagsabog ng mga steel ball na inihagis sa lahat ng direksyon, pinuksa niya ang natitirang mga zombie sa paligid niya. Ang mga undead ay bumagsak sa lupa na walang buhay. Habang nakatayo siya sa gitna ng mga bangkay, bumantong hininga siya ng may kaluwagan, tumingin sa kanyang kamay. Naisip niya na hindi naman masama ang takbo ng mga bagay sa ngayon. Habang patuloy siyang sumisipsip ng dugo ng zombie, bigla siyang nakaramdam ng presensya sa likuran niya. Mabilis siyang lumingon at nakita ang isang malaking figure na ibinabato ang malaking braso nito sa kanya. Naisipan niyang tumalon palayo ng tama sa oras, bumaba sa isang ligtas na distansya. Nang tumingin siya ng mas malapit, nakilala niya ang figure bilang isang zombie troll. Sa kabila ng panganib, ngumiti siya. Ito mismo ang antas ng hamon na inaasahan niya. Kinabukasan, si Timon ay umiiyak at nanginginig sa isang sulok, nagbubulong na mamamatay na siya at nagmamakaawa na may magligtas sa kanya.
Naisip ni Kim Shin Hong, ang traidor na matalik niyang kaibigan, na si Taiman ay tuluyang nawalan ng pag-asa. Lumapit sa kanya ang isang elite guard, tinatawag siyang commander, at nagulat na tinawag niya ang iba pang mga gwardya na naruroon sa panahon ng insidente. Lumapit si Shin Hong sa mga gwardya at iniutos sa kanila na ipaliwanag kung ano ang nangyari kay Taiman. Isang gwardya ang nag-aalangan na nagulat na si Taiman ay nagsasanay ng isang alipin na nag-aantok nang bigla na lang hinuli ng alipin ang kamay ni Taiman at pagkatapos ay naging ganyan si Taiman. Tinanong ni Shin Hong kung iyon lang ba o may iba pang hindi pangkaraniwang detalye. Nauutol na nagdagdag ang gwardya na ang alipin ay tumitig kay Taiman. Nagalit si Shin Hong dahil nagtataka siya kung ito ba ay pagpatay, bagamat tinanggihan niya ang ideya na imposible maliban kung ang alipin ay isang martial artist na may panloob na kapangyarihan. Pagkatapos ay hiniling ni Shin Hong na malaman kung nasaan ang alipin, na nagdulot ng gulat sa mga gwardya. Ang parehong gwardya ay kinakabahala na sumagot na ang alipin ay nagpakamatay. Nagduda si Shin Hong at tinanong kung nasaan ang bangkay. Ipinaliwanag ng gwardya na ang pagpapakamatay ay naganap sa lugar ng pagtatapon ng mga bangkay, kaya malamang na natunaw na ang bangkay dahil sa lason doon. Ang paliwanag na ito ay nagdulot ng galit kay Shin Hong. Hinuli niya ang gwardya sa mukha at galit na tinanong kung nagsisinungaling ba ito upang maiwasan ang paghahanap ng bangkay sa nakakalason na lugar ng pagtatapon. Ipinaalala niya sa gwardya kung bakit siya nakatalaga doon sa unang lugar, upang hawakan ang mga sitwasyon kung saan ang mga hindi karapat-dapat na gwardya ay inaatake ng mga alipin. Sinaway niya ang mga ito dahil hindi sila nagmamalasakit kung ang mga basura tulad nila ay mamamatay. Nagpatuloy si Shin Hong, idinagdag na naramdaman niyang nawasak ang imprint ng alipin ng natural, gayunpaman, ginawa nila ang pekeng ulat ng pagpapakamatay nang hindi man lang kinumpirma ang bangkay. Tinanong niya ang gwardya kung may dahilan ba para hayaan niyang mabuhay ito. Ang gwardya, umiiyak at naghihirap sa sakit, ay nauutol na humingi ng tawad, ngunit walang awa na dinurog ni Shin Hong ang bungo ng gwardya. Ang iba pang mga gwardya ay nakatayo na parang nagyelo sa gulat, hindi makagalaw dahil sa takot. Hinarap sila ni Shin Hong at hiniling na pumili, matatapos ba sila tulad ng lalaking pinatay niya lang o hahanapin nila ang bangkay ng alipin sa lugar ng pagtatapon. Natakot ang mga gwardya at agad na sumagot na hahanapin nila ito. Galit na iniutos ni Shin Hong na magmadali sila at nagmamadali silang patungo sa lugar ng pagtatapon upang simulan ang kanilang paghahanap. Kalmado niyang sinabi sa kanyang mga elite na tauhan na ang mga walang kwentang gwardya ay malamang na mamamatay dahil sa lason bago pa nila makita ang bangkay. Kapag bumalik sila, plano niyang suriin ang kanilang kagamitan at pagkatapos ay pumasok mismo sa lugar ng pagtatapon ng mga bangkay. Kinilala ng kanyang mga tauhan ang kanyang mga utos, at si Shin Hong, na naiinis pa rin, ay nag-isip sa kanyang sarili na nagawa ni Iron na inisin siya kahit hanggang sa huli. 2 linggo pagkatapos, si Iron ay nasa malalim pa rin ng lugar ng pagtatapon, pumapatay ng mga zombie at sumisipsip ng kanilang dugo. Napagtanto niyang halos nasipsip na niya ang lahat ng mga bangkay at zombie monster sa lugar. Sa ganitong paraan, naabot niya ang ikalawang yugto ng Blood Demon Engravings Technique, Self-Blood. Napansin niya ang isang napakalaking lason na tumutulo mula sa isang siwang sa malapit at napagpasyahan niyang nagmumula ito sa direksyong iyon.
Pinaputukan niya ang isa sa kanyang bagong likhang steel ball patungo sa pinagmumulan ng pagtulo. Tumama ito sa pader, na nagdurog sa istruktura. Naisip niya ang kapangyarihan ng self-blood technique, na nakatuon sa konsentrasyon at pagsabog ng enerhiya. Ang self-blood stage ay nagbigay ng ilang beses na mas maraming resistensya sa lason kaysa sa naunang blood essence stage. Kung hindi niya naabot ang yugtong ito, alam niyang matutunaw na ang kanyang katawan dahil sa nakakalason na kapaligiran. Sa kabila ng kanyang pag-unlad, alam niyang limitado ang kanyang oras doon. Gayunpaman, kumbinsido siya na kumpleto na ang mga kinakailangang paghahanda at pumunta siya sa lugar na ito para sa isang tiyak na dahilan. Ang layunin ay nagsasangkot sa mga transcendental species monsters, ang mga nilalang na may pinakamataas na antas ng panganib na hindi dapat harapin. Sa mga species na ito, ang pinakakilala at marangal ay ang mga dragon. Minsan, isang dragon ang nakatakas sa pamamagitan ng isang gate, ang Serpent Dragon, Oz. Si Oz ay isang muling nabuhay na dragon na puno ng galit. Maraming manlalaro ang nag-risk ng kanilang buhay upang harapin ito, at sa kabutihang palad, nagtagumpay silang patayin ang halimaw. Natural, ang mundo ay nagkagulo, at ang nakakuha ng pinakamaraming atensyon ay ang halaga ng bangkay nito. Ang dugo ni Oz ay ang pinakamahusay na alchemical material, at ang mga buto nito ay maaaring gawing natatanging grade na mga armas. Gayunpaman, ang dragon ay nadungisan ng lason, galit, at mahika. Ang paghawak lamang sa bangkay nito ay maaaring magdulot ng pagkatunaw ng katawan ng isang tao. Upang matugunan ito, nilikha ng teknolohiya ni Einhard ang lugar ng pagtatapon ng mga bangkay upang natural na linisin ang mga labi ng dragon at gumamit ng mga alipin upang sipsipin ang lason. Hinawakan ni Iron ang buto ni Oz, nangangako sa Volcano Guild na babayaran niya ang lahat ng paghihirap na ipinataw nila sa kanya ng may tubo. Walang pag-aalinlangan, nagsimula siyang gamitin ang Blood Demon Engravings Technique sa mga labi ni Oz. 100 taon na ang nakalilipas, tinanong siya ni Muwang tungkol sa Dragon Embryo, na sinagot niya ng oo, na nagpapaliwanag na plano niyang sipsipin ito pagbalik niya. Pumayag si Muwang, alam na ang Dragon Embryo ay makakatulong sa kanya na mabawi ang isang malaking bahagi ng kanyang kapangyarihan, ngunit binabalaan siyang malamang na masakit ito. Ang babalang iyon ay napatunayang 100% tumpak dahil nang simulan niyang sipsipin ang embryo ni Oz, isang malaking kapangyarihan ang pumasok sa kanyang katawan. Ang sakit ay napakalakas na halos mawala ng malay ang kanyang isipan. Napagtanto niyang kung wala ang mahigpit na pagsasanay na kanyang pinagdaanan kasama ang kanyang mga Panginoon, malamang na nawalan na siya ng malay. Sa kabila ng sakit na nararamdaman niya, ang kanyang panloob na enerhiya ay mabilis na tumataas sa kanyang sirkulasyon ng dugo. Kahit napatay na ang dragon sa loob ng mahabang panahon, ang kapangyarihan nito ay nanatiling hindi kapani-paniwalang malakas. Nagsuka siya ng dugo, ngunit tumangging umatras. Ang presyon ay hindi kapani-paniwala at naramdaman niyang ang kanyang sirkulasyon ng dugo ay umaabot na sa limitasyon nito, kahit na pinipiga niya ang kanyang panloob na enerhiya gamit ang self-blood technique. Naunawaan niyang ang pagtigil ngayon ay magdudulot ng pag-backfire ng panloob na enerhiya at papatayin siya, ngunit ang pagpapatuloy ay naglalagay ng panganib sa pagsabog ng kanyang katawan.
Ang kinalabasan na ito ay isa sa kanyang inaasahang resulta, ngunit nagtataka siya kung may ibang paraan. Naalala niya ang tanong ng hari ng demonyo sa kanya kung ano ang gagawin niya kung hindi niya masisipsip ang lahat ng kapangyarihan. Pinuri siya nito sa pagtatanong ng isang napakahusay na tanong. Ipinaliwanag nito na ang mga dragon ay lubos na iginagalang, kahit na sa Gehenna, at gaya ng hinala niya, maaaring mahirap para sa isang katawan ng tao na lubos na tanggapin ang gayong kapangyarihan. Gayunpaman, ang solusyon ay simple, kailangan niyang maging isang dragon. Naguguluhan, tinanong niya kung posible man iyon. Natuwa ito sa kanyang pagkagulat, sinabi na kakaiba na nagduda siya matapos matanggap ang lahat ng kanilang asensya. Ipinaalala rin nito sa kanya na ang kanyang layunin ay ang mabawi ang kapangyarihan na minsan niyang hawak. Ang isang dragon, sinabi nito, ay isang hakbang lamang sa kanyang paglalakbay. Ang ideyang ito ay nag-apoy sa loob ni Iron. Sa paggamit ng kaalaman sa biyolohiya na natutunan niya mula sa hari ng demonyo, si Verana, napagtanto niyang maaari niyang muling itayo ang kanyang katawan at sumailalim sa isa pang pagbabago. Kumbinsido siya na walang imposible, lalo na para sa isang taong nakasipsip na ng kaguluhan. Napagpasyahan niyang magpatuloy. Ipinagpatuloy niya ang pagsipsip ng dragon embryo habang sabay na binabago ang kanyang katawan. Ang sakit ay hindi kapani-paniwala, mas masahol pa kaysa dati. Naalala niya ang mga salita ni Muwang na ang pagbabago sa isang dragon embryo body ay isang makapangyarihang paraan sa Silver World. Ang mga may hawak ng katawan ng isang dragon ay kilala sa isang espesyal na titulo. Pagkatapos ng ilang oras ng paghihirap, nagtagumpay siyang ubusin ang dragon embryo. Ang buto ni Oz ay naglaho sa proseso. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nagbago na ang mga ito sa mga mata ng dragon at ang kanyang katawan ay naglabas ng isang matinding dragon aura. Naalala niya ang pagsasabi ni Muwang ng pangalan ng estado na ito, Dragon Bone Body. Samantala, pumasok si Shinhong at ang kanyang pangkat sa lugar ng pagtatapon, nagulat sa kanilang nakita. Lahat ng mga bangkay at lason ay nawala. Alam ni Shinhong na kahit na ang isang guardian level mana user ay hindi makakamit ang gayong gawa, naramdaman niya ang pagtaas ng takot habang nagtataka kung ano ang nagdulot nito. Biglang naisip niya ang bangkay ni Ash at nagmamadaling nagtataka kung ano ang nangyari dito. Agad niyang iniutos sa kanyang elite guard na iulat sa guild na lahat ng lason sa lugar ng pagtatapon ng mga bangkay ay nawala. Kinilala ng gwardya ang utos at nagsimulang tumakbo palabas ng lugar upang ihatid ang mensahe. Bago pa makalayo ang elite, isang itim na bola ang dumiretso sa kanya. Nagawang yumuko ang lalaki ng tama sa oras upang maiwasan ang direktang pagtama, ngunit ang bola ay na-activate sandali pagkatapos, naglalabas ng isang puwersa na napakalakas na naging abo siya. Si Shinhong at ang kanyang pangkat ay halos walang oras upang yumepekto bago maabot sila ng pagsabog. Mabilis na kumilos si Shinhong at hinila ang isa sa kanyang mga kasamahan sa harap niya, ginamit ang masamang lalaki bilang isang kalasag upang protektahan ang kanyang sarili mula sa pagsabog. Ang resulta ay nagdulot ng pagyanig kay Shinhong. Napagtanto niyang lubhang mapanganib ang sitwasyon at natatakot sa maaaring mangyari kung magkakaroon ng mas maraming pagsabog. Abangan mga koys kung ano ang mga susunod na mangyayari. Mag-comment, like at subscribe mga koys, salamat.